Hello mga partner, ngayon magluluto naman tayo ng ating pangmerienda. Simple lumpia recipe. Para mayroon naman tayong makain mga partner, pangmerienda. Yan. Yung flavor natin mga partner, cheese lang at kunting asukal. Lagyan natin ng kunting asukal mga partner para may lasa naman yung cheese. Ganyan lang. Masarap itong pangmerienda mga partner. Hindi magastos. Ganyan kalaki yung cheese. Yan, ikutin lang nyo lang mga partner. <clears throat> Ganyan, no? Tingnan nyo mga partner. Ready ready na. Ang sarap-sarap. Kunting cheese lang mga partner at kunting asukal para lumasa naman yung cheese natin, lumpia natin. Ganyan lang, oh. Kukutin. Sarap ito mga partner. Pang snack, pang merienda. Hindi na tayo bumili doon sa tindahan ng tinapay. Ito na lang gawin natin. Solve na solve na. Ganyan lang, oh. Tingnan nyo mga partner. Magpakulo lang ng mantika sa kawali. Ganyan lang. Lagay yung mga lumpia natin mga partner. Ayan. Hintayin natin ma maluto mga partner. Maging light golden brown yung kulay. Yan mga partner, oh. Yan ang luto na. Ang sarap-sarap mga partner, oh. Tingnan nyo. Solve na yung pangmerienda natin mga partner. Tingnan nyo ang crispy-crispy. Yung laman, oh. Cheese at saka kunting asukal lang mga partner. Tingnan nyo mga partner. Hanggang dito lang mga partner.